Ayun.
Oo.
Sisiyete.
Wa. Hmm, palaka. Ah.
Tadihan tayo na naman loob.
Wa. Wa ako na mamo.
Ha? Uy, pwede sila mag-ay, oo.
Ah.
Oo, oh, gaga. In ano yun siya, in gaga, in bubutang sa kusido. In
Kasi favorite yan ni Justin.
Ano ba ito? Asira mo yan yan.
Kasi Ramson sa sinabawan.
Oo.
Gusto niya ni Justin. Dati mayo kaya kami ano daghan. Na, na ano, na ubos-ubos.
Pinost ko yun dun. Ayun pa nga tinanom din niyo, wala ka buhay.
Pero may mga kami ito yung magpatubo sa di pa lang. Kay gusto ni Raya sa sinabawan.
Si Manay Lucy, daran mo naman dos, dua na kilo lang.
Pwede na magkutos. <laughs>
Oo.
Oh, kuha na.
Siramon ini. Sa Edi Nildon.
Kuan, ano son? Kuan sa na dahon.
Sige.
Hmm.
Masiraman niya sa sinabawan. Favorite ini ni Justin.
Oh,
Ah, sisiyete man lang.
Oh, ano ka dyan naghuhulat sa imo? Basi may naghuhulat pa dito.
Ah, balik.
nakaready na kami awato niya si Lupino, wala pa kadakop.
Sa pa din sa may mata mo.
Yan lang nakadakop.
Ano sa may mata mo?
Ano naman, ang magic ko na bitaw ka, pwede man na gama na sa ato.
Naglilihi ako sa bituka pan oh.
Oh, may bisita na imo. Oh, suhol yung kan ano. Ay, kay parangahon.
Kaya naglilihi sa bituka.
<laughs> O pagbigya. <laughs> May eskwelahan na dagahan obra.
Kaya nga ni, Diyos ko po.
Tinimbang mo papa, pero ang timbang.
This
Sisiyete.
Ah, manipis na. Wala ko dako dako.
Eh, sa man talaga.
Wala doon, ano rin, na pwedeng magrutang.
Ay, ang pagbakok mo.
Ah, balik na. Tama.
Ay, siraman ba ini pati ang saluyot?
Hindi ko di nakakuha sila sa luyot. Para sa luyot ba gayon?
Saluyot dito kara ano, nagdadara kara.
Malapuyoton.
Nanghatag si Jill Guard.
Sila.
Jill Guard, nagdadara dito kay mama. Nagdadara ng saluyot.
Blue marlin.
Pre, pasa mo sa ako sa messenger, ha? Friend ko ba ikaw, ha?
Ah, yan ay mga sinabawan.
Hindi sa kuha lang yun. Kan ano to? Kan...
Ay, sinabawan.
Ano, mayroon pa nga ako in ano na ano, yung talinong baga, okay, na, naubos na ano, naubos na ng manok.
Ano yun?
Yun o, na talinom yun, ano man yun, spinach man baga yun. Ano ko yung pag sa gigot manak bagay ni halaman ni ni mamay sa una. Inubos na sa manok. Kaagaw ko sila ng manok.
Ay, ay, oo. Wala man ka na doon.
Talinong bagay ni spinach.
Mas masiram yun kaysa dyan. Ibubutang man niyo sa ano?
Sa munggo, sa sinigang. Halaman yun dati ni mamay, daghanon.
May nagsabi lang sa ako na yun.
otso gramo. otso gramo lang yan eh. otso gramo sa two fifty.
Tara?
eight grams.
Ano ba yun?
Sino nga na ano na? Joel. Sabi ito na. Ano? Pero ba, dos kilo ka, ma'am?
Dos kilo sa may tiyan tabi, oo.
Dos.
Iya ako, pira ini na Iya ko sa ano ko do.
Kilogram.
Duwa ano, ibalik ko na lang.
Pero yung papa na eh, ano, eight gramos.
two fifty divide ten tapos eight grams.
Kilogram.
Baya ko to
Oh, yun ang kwento.
Mauman ako. <laughs> Ay!
point eight times two fifty.
Grade ano na ini, mga grade na ano ka na niyan ano. eight. Grade eight ha. Pasok ka na naman sa Lunes. Tama na yun, hanggang Lunes na yun. <laughs>
Kung kasi yan, three eighty, ano karne yan, halip pala ako magbaka.
Pwede na kami nagpaparabakal karne.
Oo, grabe ang karne talaga.
Grabe ang karne.
Kami di na kami nag-ano karne.
Kailangan na ano.
Siguro pambangot-bangot lang. Mahalon.
Ano ma'am, seven sixty, two
Mahalon na naka-high blood pa.
Pasobra na.
hundred.
Dos kilo no, pasobra na lang one gram.
O, pira entero ang bayaran ko.
Mana yan sa
O, seven
seven sixty.
two eighty lang, five sixty plus.
sixty. Ano na lang, one sixty ha? Ah, ah, sige. Balik ko doon. Paano baga kami niya ni ma'am, ano, mga child mapping kami. And, and D S K sabi, doon pa nga kita na alas nuwebe. Oh, naka-ano na ako.
Naku, wala na ako na idanon. Basta sabi ko ka,
Liwan na ako. one sixty ha.
ang summer class ko na estudyante ka, tinaga ko na kita grade.
three hundred twenty.
Mao. Ang tulo ko yan na estudyante baga.
Oo, salamat ma'am.
Oo. Salamat man kanina. Mula. <laughs>
My friend.
Eh, eh mo na? One point two.